Greetings, smartwatch fans! Babalikan ulit natin ang Colmi P81 smartwatch. So far, nagiging popular na siya sa mga shopping sites kasi very affordable and medyo popular na rin yung Colmi sa mga naghanap ng okay, decent na smartwatch pero hindi masakit sa bulsa. At ito nga yung pinaka-latest nila, yung Colmi P81 smartwatch. So yung body frame nito is polycarbonate. So unibody polycarbonate material, hindi siya steel or zinc alloy. So kung gusto niyo ng zinc alloy, meron namang ibang brand yung Colmi or ibang product yung Colmi na brand. This time, itatry natin i-connect to sa support app sa kanyang smart application. So available sa Android at iOS, gumagamit siya ng Da Fit na support app. So wala tayong QR code dito, pero meron tayo dito sa smartwatch. So yun yung gagawin natin. Paano ba i-connect ang Colmi P81 smartwatch sa support app na Da Fit application? Yan yung natanggap natin na mga tanong about sa Colmi P81. So sa video na ito, i-demo natin, itatry natin i-pair ang smartwatch na ito sa Da Fit app. So kung may mga katanungan kayo about sa video na ito, about sa setup ng Colmi P81 sa kanyang support app, drop lang comment sa baba. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na sa ating YouTube channel, Smartwatch Pinoy TV. Okay, so start na tayo. Try na natin i-connect ang Colmi P81 smartwatch sa support app na Da Fit application. Kung nawala nyo yung box, kasama na rin yung user manual, merong QR code dito sa smartwatch. Especially kung hindi nyo maalala ang name ng support app. Punta lang kayo sa settings, about, at eto, meron tayong QR code dito. Scan nyo lang yung QR code. Then, magpo-proceed to sa website or sa Google Play Store. Okay? So, start na tayo. Open natin yung Google Play Store. Search natin yung Da Fit application. So, alam naman natin yung name ng app. So, no need na na scan yung QR code. Kung napapansin nyo dito, 50 million plus downloads. So, very popular na application para sa smartwatch. So, install natin yung application. Hintayin lang natin na mag-download at ma-complete. Automatically mag-install kagad to sa ating Android smartphone. So, as you can see, napakabilis lang. Very lightweight, 100%. Installing na.
Hintayin lang natin. So, installing. So, wait lang natin yung pag tatapos ng installation ng Da Fit app. Meron ding support app para sa iOS sa mga gumagamit ng iPhone na application o iPhone na smartphone. Okay, so tapos na yung pag-install. Open na natin yung application. Tap natin, open. So meron tayo dito, welcome to Da Fit or DA Fit. Agree and continue. So ito, may permission tayo dito. Allow Da Fit to access this device's location while using the app. So allow Da Fit to find, connect relative position of nearby devices. So i-allow lang natin para sa GPS to. And kung hindi naka-turn on yung Bluetooth niyo, mag-ask rin to sa Bluetooth connectivity. So kailangan nyong i-activate. So i-allow lang natin. Turning on Bluetooth. Enable natin yung location services. Ayun na. Go back. So balik lang tayo. Ayun. So nahanap ko agad yung P81 natin. Meron ding ibang smartwatch dito. C20 Pro Watch 9. So sa case natin, kailangan nating i-pair yung P81 sa Da Fit. So i-tap lang natin yung P81. Automatic magko-connect na yan. So hintayin lang natin. And ayun, connected. So lumabas yung battery life natin, 41%. Okay. So i-next lang natin. Next. Bluetooth pairing request, pair with P81, pair natin. Okay, then tap ulit natin yung next. So dito, so sa inyo na kung gusto nyong lagyan, okay, or hindi. So sa atin, done lang natin. Ayun. So ito, may permission ulit tayo. Allow Da Fit to send you notification. So kung gusto nyong makatanggap ng SMS or app notifications, i-allow nyo lang. Kung ayaw nyo naman, don't allow it. So in our case, i-allow natin. So ayun na, nandito na tayo sa UI ng Da Fit app. So sa baba, meron tayong health monitoring o mga health data.
Next, ito naman yung sa sports. At ito yung device natin. Ito naman yung profile. Okay, so pwede natin integrate or i-synchronize sa Google Fit, Strava na application. So punta tayo dito. So walang name. So obvious naman yung icon dito, smartwatch natin. So nakita nyo, connected tayo. Meron tayong ditong mga watch faces, notifications. Tingnan natin kung naka-okay na ba. So enable natin yung phone notifications. Yan, may permission tayo. Allow Da Fit to access your phone call logs, i-allow natin. Allow Da Fit to access your contacts, i-allow rin natin. Allow Da Fit to make and manage phone calls, allow din. Pero kung hindi kayo comfortable na baka sa tingin nyo binabasa yung messages nyo na access, pwede nyo namang i-disable. Gamitin nyo na lang yung smartwatch pang forma lang or as a time. Pero kung gusto nyo makatanggap ng notifications, kailangan nyo i-activate yon. Activate natin yung messages. Eto, so yung mga text nyo, pwede kayong makareceive ng text notifications. Allow Da Fit to send and view SMS messages, i-allow natin. Then, kung gusto nyo rin ng notifications from Messenger, i-allow nyo rin yung permission. So, hanapin nyo lang yung Da Fit. Activate, allow. Ayan na. Go back. WhatsApp application, Skype, Instagram. Then, balik na ulit tayo. Ayun na. So, naset na natin yung sa push notifications. Tingnan natin kung merong update. So, walang update. Okay, favorite contacts. I-add nyo lang. Very easy lang mag-add ng contacts, world clock, alarm. Pwede rin kayo mag-set. Kung gusto nyo na mag-change ng watch face, meron ding watch face section. Okay. So, add nyo lang. Punta kayo sa face gallery. I-download nyo lang yung gusto nyong watch faces. Automatic mag-install yan sa smartwatch nyo. Others, tingnan natin. Time format, 12-hour format time naman. Metric system, auto lock 30 seconds, quick view. So, control phone music. So, marami siyang options dito. May stress monitoring din, heart rate. Sa mga kababaihan, may physiological cycle reminder.
So, very easy. So far, very stable yung connection ng Colmi P81 smartwatch sa Da Fit na support app. Yung tutorial na ito para sa Android platform. So, kung may mga request kayo, katanungan about sa Colmi P81 smartwatch or Da Fit na app, drop lang ng comment sa baba. Subscribe, like, and share. Bye!